Hi guys, good afternoon. Yan, hapon na ngayon. It's 2 p.m. dito sa Czech Republic. And kung nakikita nyo, yung place ko ngayon is napaka-snow. You see? Yan. Sa lugar ko lang to, so bibili ako ng grocery. Ginawa ko yung video na to para dun sa mga nagtatanong kung paano daw pag may snow na ganito, kung diretso pa rin yung pasok, ganon. Yes, may pasok pa rin po ang mga company. So, may bus pa rin, may transpo pa rin. Huwag kayong mag-alala. <laughs> Diretso pasok pa rin. Nagkataon lang kasi ngayon is rest day ko. Pero sa totoo lang talaga, ang lamig talaga niya sa kamay. So, pinapakita ko lang sa inyo yung ganyan yung <coughs> dito sa Czech Republic. So, itong lugar ko ngayon, which is ito yung Bilina, under siya ng bayan ng Teplice. Pero hindi pa ganito kataas yung ano dito, yung snow. Kasi nung dati, nung nakaraan nasa Brno ako, talagang mataas yung snow niya. So, inabot sa amin ng medyo ano, below the knee. Yan, oh. Makikita nyo. Makapag-picture naman kayo sa ganyan, oh. Oh, oh. 'Di ba? So, sa lugar ko lang to, malapit lang. Ayan. Lakad-lakad ko lang kayo kasi hindi naman kasi lahat talaga nakaka-experience pa ng may snow. Kasi kung nag-Taiwan ka, so pupunta ka pa dun sa <coughs> mountain, may tinatawag silang mountain para makita mo yung snow dito. <laughs> Talagang ang lamig. So, tatlo yung jacket ko. Kaya kung pupunta kayo dito by the November up to mga March, ganon. So, dala kayo ng pang winter jacket kasi talagang malamig talaga siya, promise. Ayan lang, guys. Sa mga nagtatanong kung diretso ang pasok kapag ganito may snow, yes, diretsong diretso po. Wala pong palya ang pasok. May pasok pa rin kayo, maglalakad pa rin kayo kung lakad. Pero may mga bus naman kasi, napaka convenient naman kasi nung transport dito sa Czech Republic. So, kahit naman all around ng Europe is may ganito talaga, napaka-convenient. <laughs> So, ayan. Yan guys, apply na kayo dito sa Czech Republic. Kasi, ang dami-dami ko ng video na binigay sa inyo kung paano mag-apply, kung ano yung mga agency, lahat parang inispoon ano ko na sa inyo eh, binigay ko na sa inyo. So, apply na lang kayo guys, no? Para kita-kita na lang din tayo dito. Yun lang. Bye guys! Yun lang, wala tayong masyadong topic kasi <laughs> ang lamig niya sa kamay, oh. You see? Ah, ang lamig talaga. Parang, alam mo yung parang feeling ko, ako yung ano eh, yung nasa ref na isda. <laughs> O sige na guys, bye!